Sabi kasi na si Sara Duterte, Filipinos deserve better. Hindi mo ba, o nakalimutan niyo po ba na nasa gobyerno kayo? Okay? So kung sinabi mo yan, kasama ka doon. Kasama ka doon sa sinasabi mo na um, we deserve better government official. Ah, bumalik tuloy sa'yo. Bumalik tuloy sa'yo na ikaw ang hindi deserve ng taong bayan. Imagine natin, kung wala, kung hindi nanggugulo, kung walang panggulo etong mga Duterte, siguro plain and simple na andyan pa rin siyempre yung mga kababayan natin na, na may hinaing, na may reklamo or na may uh, mga kritisismo sa ating gobyerno. Normal yun eh. Pero may ipinaglalabang totoo ang mga yan. Yung mga aktivista, halimbawa, yung mga kababayan natin, yung mga grupo na, 'di ba, pinupuna ang dapat punahin para mapabuti ang ating bansa. Normal yan. Magkaiba dahil ang ginagawa po ng mga Duterte ngayon ay ginugulo ang ating bansa. Sinisira ang ating gobyerno. Ay, Diyos ko po, kakaiba, no? Kakaiba. Hindi niyo po ba alam yan, mga, mga Duterte fanatics? Kasama po kayo sa mga salot ng ating lipunan sa ginagawa niyong yan. Naniniwala pa rin kayo sa mga katulad ni Sara Duterte at ni Digong, kawawa po kayo. Hmm, talagang hindi natin deserve ang isang katulad na ng si Sara Duterte. Yan po ang mariing, mariing um, pahayag din na itong si France Castro. Ito yung sagot niya. Ayon kay Castro, hindi na rin naman aniya deserve ng mga uh, Filipinos ang mga opisyal na hindi kayang ipaliwanag kung saan napunta ang ginastos at ginastos ang one hundred twenty-five million confidential funds sa loob ng eleven araw, eleven, eleven araw or labing isang araw. Hindi talaga natin deserve yan. Hindi natin deserve yung mga tao na puro pa-cute sa kanilang pahayag, puro paawa, at higit sa lahat, nagagalit kung may survey na pro, pro Duterte ka ba o pro Marcos. Dahil sabi niya, dapat daw ay pro-Filipino dapat ang, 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 ang pa-survey. Ha? O ano? Ang baba ng survey niyo po doon. Ano nangyari? So, ibig sabihin, marami ang ayaw na sa inyo, Sara Duterte. Marami ang ayaw na sa mga Duterte. We especially do not need officials who up, up until now has not sufficiently explained at lagi ang umiiwas sa mga tanong dati tungkol sa confidential funds. Akala nyo kasi na iba o nasa limot, ano ho, naaalala yan ng taong bayan. Uh, matatandaan, kung matatandaan nyo po, may isang political analyst na sinabing etong mga issue na ito ay kusang maglalabasan. Kusang maglalabasan yan at lalong lulubog ang pagka- pag-asa ng mga katulad ni Sara Duterte para maging presidente ng ating bansa. Good luck! Hmm. Ulitin ko ah, hindi po namin deserve ang isang katulad niyo, Sara Duterte.